Okay, punta muna tayo ng Cartimar. Oh, punta lang ako ng Cartimar. Ah, pupunta. Sige, sama ka. Punta lang ako ng Cartimar. May iba-vlog lang tayo na konti na tawag ron, manok na pwede mo pagkanegosyohan. Panoorin niyo, samahan niyo po ako pumunta ng Cartimar. Tara! Okay, ito yung supplier ko nga pala dito ng mga leg ng manok. Pero dito may natitira na ano na anong dulo ng manok eh. Lagi natitira. Pero depende to. Itong dulo, ano to pre?
Yeah,
Itong dulo palagi. Ito palagi natitira sa kanila. Mga siguro nakakatira sila na dito ng halos lahat dito na nagtitinda ng manok natitira ng ganto. Pero ito lang kasi yung kinukuha nila. Ang tawag rito pag ano pre?
Mid-wings tawag na doon.
Ha?
Mid-wings.
Mid wheels. Oo, tawag. Pero ito palagi marami natitira sa kanilang ganto.
Lollipop, lollipop tawag niya.
Lollipop. Lagi natitira yan. Kaya kung gusto nyo rito, depende kung gaano karami yung order nyo. Susuplayan kayo rin ito ng ganto. Pwede nyo ano to, chicken pastil. Pwede to. Tawag ron, chicken sandwich, pwede rin. Kasi wala namang problema ron kung anong, oh, kahit ipipili lang naman yan eh.
Oh, pwede pili.
Basta chicken pa rin yan. Dito to. Ano pangalan mo pre? Pakisabi na lang para pag hinanap ka nila.
Ading.
Ading. Paring Ading, ito yung supplier namin. Ang leeg ng manok. Dati lagi natitira dito, leeg ng manok. Marami. Pero ngayon, nagkakaubusan na ng leeg ng manok. Ito yung paninda niya. Kita mo lahat dito, presyo. Hindi nagyayelo rito. Walang nagyayelo. Wala, hindi malamig yung ano, yung manok. Ito. Ito yung supplier ko dati. Ito palagi natitira sa kanila. Mga ilang kilo palagi ito natitira, ante? Ilang kilo? Ha?
Alin?
Ng ganito?
Natitira?
Oo, marami, no?
Marami.
Oo, yan palagi natitira sa kanila. Ang mga pwede magnegosyo, mag chicken pastil. Tawag do, pwede to. Tsaka chicken fillet. Pwede yan. Gusto nyo. Magkano kilo nito, te? Magkano kilo?
Pili.
Oo.
230.
Ha?
230.
230. Pero pagka marami,
220.
pag lagpas ng 10, kaya bigay ng 200. O, kaya bigay daw ng 200. Kaya nila bigay ng 200. Dito to sa kay Ate Teresitas, tama? Ito supplier ko dati. Tapos yung kabilang pwesto, yun din ako. Pwede ba mapapihawan kayo, pre? Ayan yung mga ano natin, no? Tropa natin dito. Yung mga tigakat niya. Si ate. Thank you. Naka, marumi kami ko. Ayan, oh. Bira-bira mag-yelo rito, hindi fresh lahat ng manok. Dito. Ayan si tropa.
Okay, paki ano na lang kung gusto niyo talaga magnegosyo dito, maraming manok talaga. Mamimili kayo, choice cut. Lahat ng cut nandito. Nga pala po, sa presyo po sa Cartimar po ng manok kasi suki-suki po dun eh. Pagka araw-araw po kayo nakuha sa kanila, mas mababa pala po. Hindi po kasi di ba, pagka one time ka lang sa kanila bumili, medyo mataas. Pero pagka araw-araw ka na nakikita, bibigyan ka po nila ng discount. Mabait naman po sila ron. Tawag nga, please like and share, subscribe nga lang po sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. Sana po makatulong po sa inyo itong video ko nito. Sana po matulungan niyo rin po ako sa pag-angat ng channel ko. Maraming salamat po. Thank you. God bless po.